Hello mga kabuddy, kumusta kayo? Welcome back again to my channel. So medyo na mula-mula yung ating pisngi ngayon mga kabuddy kasi galing ako sa aking garden. So i-vlog natin na uh, later on yung aking uh, mga nagawa na doon. Nagtanim-tanim ako ng mga kahit ano mga kabuddy, uh, pang sustento lang sa ating uh, pang-araw-araw na konsumo. So ngayong araw, ngayong vlog mga kabuddy ay i-discuss ko kung magkano yung aking uh, kinita sa isang hektarya na palayan at magkano din yung ating nagasto. So medyo ipit, tagilid tayo sa ano sa season na to, wet season, kasi ang baba na talaga ng anim mga kabuddy, pero meron din naman tayong kita nga konti lang. So i-discuss natin natin ngayon mga kabuddy uh, i yung total na kinita natin at i-minus natin sa expenses para malaman natin yung uh, magkano yung kabuuan niya mga kabuddy, yung kita. But before that mga kabuddy ay huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel at please don't skip po sa mga ads na nag-pop up sa aking mga videos kasi napakalaking tulong na po yan mga kabuddy na uh, maka may kita kami sa bilang isang content creator. So meron kami sahod kapag hindi kayo nag-skip. So please po, don't skip sa mga ads. So marami pong salamat and yun, back topic. So ito na yon mga kabuddy yung uh, list of expenses na aking uh, tinani, uh, tinanim na nagasto natin, no. So sa mga kabuddy kung na palaging nakasubaybay ay ito yung aking uh, isang hektarya na S L eight hybrid rice yung ating tinanim. So ito yung mga nagasto natin mga kabuddy. So unahin natin, siyempre land preparation, yan talaga yung pinakauna mga kabuddy. As a first step ng land preparation natin mga kabuddy ay ito, ayos sa pilapil. So kapag ay uh, na-harvest yung, yung palayan mga kabuddy, meron talagang nasira ng mga pilapil. So which is kailangan talaga niyo yung ayusin para makapundo yan ng tubig. So ayusin talaga mga kabuddy, lakihan para hindi siya mawal, madaling mawalan ng tubig. So gumastos ako ng dalawang uh, tao dyan, good for two days kasi nilakihan ko yung pilapil mga kabuddy. Ang isang tao ay five hundred, ah, four hundred ang sweldo. So sinali ko na yung konsumo dyan, so which is five hundred na lang. So five hundred per tao. So dalawa sila, one thousand per day. So dalawang araw, so which is two thousand. So yan mga kabuddy, oh, ito. Ah, two thousand. So dito naman mga kabuddy, pangalawa ay yung cultivator. So yung cultivator mga kabady, yung uh, hand tractor, ah hindi, hindi yun, yung maliit, yung malaki mga kabady, yung tractor talaga. So gumastos ako doon mga kabady kasi per hour yung ano, bayad dyan mga kabady. So ang per hour dyan mga kabady ay nasa one thousand two hundred. So one thousand two hundred times three hours yung isang hektarya mga kabady. So gumastos tayo ng three thousand six hundred. So yan yung ating gasto no, sa cultivator. At saka pagkatapos ng kinultivate mga kabady ay dinaanan natin ito ng hand tractor. So yan mga kabady, hand tractor yan, no. Yung hand tractor mga kabady, uh, may operator tayo dyan. Arawan din, five hundred, uh, four hundred yung araw at kasama one hundred yung konsumo. So yung mga hidden expenses dyan mga kabady ay sinama ko na para uh, uh, malinis na yung ating kita dyan. So uh, natapos na ito mga kabady sa uh, ano, isang araw, one po, uh, isang araw at kalahati. So nasa ano yan mga kabady, long tao to sila. So nasa one thousand five hundred plus sama pa natin yung krudo mga kabady. So nakagasto tayo ng mga three hundred siguro yun. Yung kalimutan ko, basta ganyan lang. So nasa one eight yung ating hand tractor na naggasto kasi atin naman yung hand tractor eh. Ma, ano na, uh, matagal na yun nating binili. So sa mga gustong bumili doon ay meron akong uh, video na bumili tayo, ay lagay ko lang dyan sa baba yung link description. So sa punlaan mga kabady, ay yung binhi mga kabady ay bigay lang yun ng D A. So hindi ako gumastos doon. Binigyan, binigyan lang tayo. So sa paggawa ng punlaan mga kabady ay nangailangan ko ng uh, dalawang tao din. Good for sa ano yan, sa isang araw yan mga kabady. Kasi tractor pa yan mga kabady, sinapil para magpantay at inano pa uh, para uh, hindi masyadong malumo sa tubig yung mga binhi mga kabady. Plus uh, isang sachet ng molluscide mga kabady. Kasi kapag ay hindi nyo nisprihan ng para sa kuhol yan mga kabady, uh, kakainin yan mga kabady. So gumastos ako ng one thousand one hundred dyan para dyan. So sa final step ng land preparation natin mga kabady ay itong tinatawag namin na limpyo. So yung may kasamang uh, kalabaw mga kabady, yung may sapil. So ayan mga kabady, no, gumastos tayo dyan ng uh, tatlong tao, two thousand two hundred fifty yung operator tsaka ng sapil. So meron tayong kalabaw, so hindi natin yung ikwenta na. So meron pa rin dalawang tao mga kabady yung nag-spray. Kasi kapag ay ito, pagka kinabukasan, itatanim na to, so need na mag-spray ng para sa kuhol.
So may dalawang tao akong uh, inano dyan. So nasa ano, one thousand. At saka yung medisina, kasi nga mayroong medisina, in-spray nila. So nakaubos na lang ng sampu. So nasa four thousand five hundred yung ano, limpyo yung nagasto natin. So medyo malaki mga kabady. So lahat-lahat sa land preparation mga kabady, galing sa pagkayos ng pilapil hanggang na sa ready na itanim yung palay, ay nakagasto tayo ng thirteen thousand. So yan yung expenses natin mga kabady, no, sa land preparation. Pagkatapos ng uh, land preparation mga kabady, ay ito nang sa tanim. So yung tanim namin dito mga kabady is pakyawan. So kasama na yung mag-ibot ng ano, tagod, yung punlaan, kuhain ng tagod. Sila na yung magtanim at wala nang libre. Wala nang libre sa pagkain, no? So ang pakyawan lang ay nasa ten thousand per hectare. So uh, isang hektarya yun sa ten thousand. So pagkatapos ng tanim mga kabady, ay abunuhan natin, no? So gumamit ako ng uh, abono dyan mga kabady. Una, uh, isang sako ng ano, isang sako lang na abono, at pagkatapos uh, mga uh, nag-ano siya, hindi pa nagbusog, ay isang sako. So lahat-lahat ay gumamit ako ng dalawang sako lang mga kabady. At nakagasto ako, yung isang sako ay one thousand six hundred. So dalawa yon. So nagasto tayo ng three thousand two hundred sa abono. At yun mga kabady, kaya uh, gumamit lang tayo ng konting abono kasi ginamit, uh, gumamit tayo ng K B Plant Growth Enhancer. So meron din kaya ding ginamit na medisina mga kabady, yung pang rice bag. So isama na natin yan. So nakagasto tayo dito mga kabady sa five thousand. So kasama na yung labor mga kabady, lahat na yon. Yung nag-spray, ah, uh, yun, yun, sinama ko na kasi hindi naman ganong uh, palagi natin ito nisprayhan mga kabady. So sa isang buwan, dalawa lang kasi nilaktaw tayo ng isang, isang linggo mga kabady. So ayan mga kabady, malapit na ang uh, nagbunga nating mga pananim, ay kinakailangan natin itong linisin yung mga pilapil para hindi kainin ng mga daga. So nag-brushing tayo mga kabady, dalawang tao din ginamit natin. So two days nilang natapos ito mga kabady, nagasto tayo ng two thousand. So yan mga kabady, importante yan mga kabady kasi kapag ay medyo ano, medyo sagbot, may damo yung pilapil nyo, ay kakainin talaga yan ng ano, ng ng ano, mga ilaga. So daga. So kinakailangan na linisin yung pilapil. So sa pag-harvest na mga kabady, harvest na tayo. Tapos na natin yung ano, lahat. Ayan, ni-spray. Harvest na. So pag-harvest mga kabady, nakakuha lang tayo ng eighty-one sacks. So yun. Medyo konti lang talaga mga kabady. Iwan ko bakit nagaganito. So eighty-one sacks meaning eighty-one kasako din ating gasto. So sa eighty-one kasako, may, uh, may bibili tayo ng eighty-one din sako. So worth, uh, worth eight hundred ten pesos kasi tag ten pesos yung isang sako.
Plus konsumo mga kabady sa nag-ani, bigas at saka manok. So tatlong kilong bigas, one fifty-five plus manok, usa ka libo. So sa pag-harvest, gasto tayo ng one thousand nine hundred sixty-five. So yan mga kabady yung ating expenses sa manok. Ay, manok <laughs> sa harvest, no. So yan, eighty-one sacks lang mga kabady. At lahat-lahat mga kabady, galing sa ano, ating totalo na. So yan mga kabady, so ating ano is yung uh, land preparation thirteen thousand plus uh, yung pagtanim, gasto tayo ng ten thousand plus abono mga kabady three thousand two hundred plus ano yung K B plant growth enhancer mga kabady, which is five thousand ating lahat, kasama na labor doon. At saka ano, brushing, yung paglinis sa pilapil, which is uh, ka, ano tayo ng two thousand plus ano, harvest, yun. So yung pa one thousand nine hundred sixty-five plus one thousand nine hundred sixty-five. So gumastos tayo ng thirty-five thousand one hundred sixty-five sa isang hektarya. So dito mga kabady, samahan pa natin ito ng additional one thousand para sa mga hidden expenses. Yung hidden expenses natin mga kabady, yung krudo, gasolina sa ating motor, yun. Yung mga ano, mga ano pang binili-bili natin. So isasama natin mga snacks pa, hindi ko pa nga sinama mga kabady. So nasa thirty-six thousand one hundred sixty-five yung ating uh, budget dito sa isang hektarya. So pag-apis na mga kabady, sabi ko kanina sa sako, eighty-one sacks at eighty-one sako din yung naani natin, no? So minus natin yan sa fourteen. Kasi may abang ano, yung ano, yung bayad sa harvest, nag-harvest mga kabady. So ang natira na lang sa atin mga kabady is sixty-seven sacks. So yan mga kabady, no, sixty-seven sacks. Uh, bininta ko to mga kabady ng buhay. So hindi ko nagbenta ng uh, binilad mga kabady kasi yung ano, pagka tapos nitong i-ano mga kabady ay uh, ano, mainit, uh, ma- ma- maulan. So hindi natin nabilad. So binintan lang natin ito ng buhay. So ito sixty-seven sixty-seven sacks times ang average on mga kabady is forty. forty per sacks yung kilo times ano, twenty-four ang palay ngayon. So nasa ano mga kabady, sixty-four thousand three hundred twenty ang ano, ang na ano to, net ba to or ano, yung ano natin, nung net income sixty-four thousand three hundred twenty i-minus natin sa thirty-six thousand one hundred sixty-five. So meron tayong kita sa isang ektarya na twenty-eight thousand one hundred fifty-five. So yan mga kabady yung ating kinita, no, dito sa ating uh, isang ektarya na palayan. So ayan mga kabady, kitang-kita nyo naman. Ito yung ating, uh, kung hindi kayo naniwala sa akin, eh di panoorin nyo yung ibang video ko. So yan yung aking ano, medyo mababa talaga yung ani natin. Hindi ko alam mga kabady. So yung ating yan ang kita natin mga kabady, twenty-eight thousand one hundred fifty-five. So yun mga kabady, ah, ito na yun ang ano, yun na yung summary sa expenses natin sa ating palayan. Uh, yung isang hektarya, uh, yun. Uh, so may kinita lang, may natira lang tayo na twenty-eight thousand one hundred fifty-five. So yan yung profit natin. So medyo tagilid ang season na, na, na to mga kabady kasi wet season na. Yung mga rason siguro nga bumaba yung ani natin dahil para sa akin lang yung timing sa pag-abono. So hindi ko na timing yung pag-abono mga kabady, medyo na late ako. So sabi ng iba, uh, mga farmers ay dapat timing talaga sa pag-abono yung kailangan mga kabady para mas no sumipak yung ano yung palay, at pag maraming ano yon, tiliring yon, ay marami ding bunga makikita. At ano din, yung sa panahon din, medyo yung nagbunga yung ating palay, para bunga siya, ay umulan. So yung mga butil uh, naanuhan ng uh, nabasa. So na ano siya, nalata. So hindi gaano siya nakalabas or merong nakalabas pero ipa. So sayang mga kabady. At hindi rin tayo masyadong maka-spray. So sabi ko kanina, uh, laktaw lang ng ano mag-spray tayo or maka-spray man tayo ay ulan. So uh, medyo ano, kasi hindi ako mag-spray ng ulan mga kabady kasi sayang yung medisina. So nagpugos ang pinilit ko lang mag-spray mga kabady para uh, merong protection yung ating palay. So ganun pa rin mga kabady. So okay na rin yung ating uh, ating uh, ani. So yun, yung uh, thankful pa rin uh, kasi uh, nakaani tayo. So yun mga kabady, uh, salamat sa iyong panonood. So please don't forget to subscribe to my uh, YouTube channel and uh, no, uh, don't skip <laughs> sa mga ads mga kabady. So ayun, thank you. Bye-bye mga guys, mga kabady. Guys, see you in the next video. Bye-bye. So, mm, yung bata ko buddy. Ayan.